The Pod Network Entertainment.
Warning! This program is created with adult consent and the content is for entertainment purposes only. Huwag nyo namang seryosohin masyado. Pero kung ayaw nyo ang ilan sa mga topics, okay lang. Please feel free to skip the episode. Baka sabihin nyo, pinilit ko kayo eh. Joke lang. Salamat! Hello! Uh, welcome sa Punchline with Alex Calleja. Para maiba lang, eh, solo tayo ngayon, no? At uh, para magkwentuhan naman tayo, matagal na tayo hindi nagkukwentuhan eh. Oh, by the way, baka, di, <laughs> baka napadpad lang kayo. Ako nga pala si Alex Calleja. At ito, uh, solo flight tayo para magkwento lang ako sa mga nangyari sa buhay ko. Um, pero bago ako magkwento, gusto ko muna kayo imbitahan sa mga shows na darating. Of course, laging check yung alex calleja dot com at the comedy crew dot com. Pareho nyo i-check yan. Uh, may mga shows kami all over the metro at may mga shows din kami sa international. For example, Singapore, July twenty-eight, nandiyan kami sa Sota Concert Hall. Ticketmaster dot S G ang bilihan ng ticket. Baka gusto niyo bumili. At sa U S naman, meron din tayong uh, show uh, August twenty-three dyan sa dyan sa uh, San Francisco, California, sa Hayward. August twenty-four, Cerritos, California. Sa August thirteen, dyan tayo sa Phoenix, Arizona. And uh, September one, dyan tayo sa Portland, Oregon. Lahat yan ay uh, makikita nyo ang kompletong detalye sa website na nasabi ko, alex calleja dot com at ang the comedy crew dot com. At abangan nyo rin ang Middle East namin, i-update namin kayo pag, kapag ano na, kompleto na yung mga venues. Pero ba't ako napa-solo, no? Uh, sa mga hindi nakakaalam, ang pagkukwentuhan natin ngayon yung ano, aking hair transplant journey. Yan. Um, para mas makita nyo, magbubukas lang ako ng ilaw. Yan. Yan, ang aking hair transplant journey. No? Medyo, yan. Pag nakikita nyo, may kulay pula yan. Yan ang magiging bagong hairline kasi, yan. Ito yung mataas na hairline ko, nagsisimula na magkaroon ng buhok. At ito, yan yung ano, isa pang inaabangan natin. So, nag-ano ako, May three ako nag-decide. Bigyan ko lang yung kwento kung bakit. Sa mga nagtatanong sa akin, di ba dati Alex, nasa Medicare ka? Ang Medicare kasi, ang ang mini-maintain niya lang, yung may mga konti pang bu- may mga buhok pa. Pero pagka makintab na yan, hindi na kaya talaga ng hair grower yon. Um, hanggang baby hair ka lang, hindi talaga siya mag-aano kasi wala na yung pinakabuto. So, yun yung napag-alaman ko. Pero ang Medicare, ginagamit ko to sustain. Kaya makapal yung mga dito ko. Pero pagka makintab na, hindi mo na siya marirecover. Um, So yun ang nangyari. Nung, ang, ang talagang mapasalamatan ko dito si Bayani Agbayani kasi magkasama kami sa taping. Nakita ko ang ganda na ng buhok ni Yani. Sabi ko, Yani, ang ganda na ng buhok mo, no? Sabi ko, pero, kinento ko kay Yani, alam mo Yani, nung nakita kita ng mga six months ago, akala ko may sakit ka kasi parang nalalagas yung buhok mo. Kaya lang, nahiya ako magtanong sa'yo. Siyempre, um, baka lumabas, chismoso ako, no? So, tinanong ko siya, Aka, nakakalbo ko kasi nung kalbo ka nun eh. Akala ko, hindi Lex, ano yun? Uh, nagpa-hair transplant ako. At um, kaya kalbo yun kasi kasama sa proseso yun. Kasi si Yani, hindi naman na tinago ni, ni Yani ito na nagpa-hair transplant siya. Of course, may YouTube siya. So nagtanong ko kay Yani ng mga bago ko. Una, wala na akong, wala akong interest kasi parang tanggap ko naman kung medyo ganyan ang buhok ko eh. Tanggal, ayan ang buhok ko talaga. Oh, tanggalin. Ayan naman ang original ng buhok ko. Hindi pa tumutubo yung ano eh. So, okay naman sa akin. Pero naging interesado ako doon sa kwento niya na kukuha ng buhok sa likod, individual, tapos itatanim sa kalbo. Mas, mas anong araw si Yani, sabi niya mas maano yung pagka, pagkalipis ng buhok niya o pagkapanot. So, nagkwentuhan kami. Pinakilala niya ako sa doktor niya, nagdoktor niya, sinabihan niya. Sabi niya, ayan, mag, parang nawa, pumasok sa isip ko yon. Hanggang sa um, nag-decide na ako. Siguro nag-usap kami mga November. Itong mga, tinignan ko yung oras, yung araw ko kung kailan ako may bakante. Nagkataon nakita ko nung May, meron akong three weeks na, na bakante sa face-to-face. Sabi ko, three weeks naman ang bakante ko sa face-to-face. So, pwede yun kasi um, kalbo kung kalbo. Uh, total, di naman ako uh, matinee idol o nagpapagwapo. Kundi, gusto ko lang naman magkaroon ng buhok kasi para, ano tayo eh, nag-perform tayo, nag-host tayo. Gusto naman natin na medyo presentable tayo. Um, doon sa mga mga bagay yung panot o kaya bagay yung buhok nila, wala silang ano, wala akong kina-question ha, ito yung decision ko because meron naman akong kakayahan at gusto ko naman. Sa iba, kung ang buhok niyo ay malipis at maligaya kayo dyan, I'm happy for you. Pero sa akin, ang nag-decide sa akin is because meron naman akong option, so tinake ko na, kinonsider ko na. So nagkaroon nga ako ng, nakita ko ng May, tatlong linggo sa May, kasama ang May three, eh bakante ako. So and ako, ba- bago noon, dapat yung doktor ni ni ano ni Bayani ang ano ko lalapitan ko. Pero nakaset na kami ng May three, kaya lang naging ano siya, may nagbakasyon yung mga kasama niya mag-oopera sa akin. Kaya pinapaurong niya, pero ayoko maurong kasi pag umurong yun, mas lalong iikli yung ano ko, mas lalong iikli yung yung time ko sa pagpapagaling. So nag-consult ako sa iba. Um, lalagyan ko na lang ng ano ng mga number yung mga doktor, tapos yung yung doktor ko na lang ang papangalanan ko. So yung unang doktor na pinuntahan ko is um uh, Doctor A.
Pinesyo niya ako ng three hundred eighty thousand. Tapos, papatulugin niya ako. Eh si Yani, nagkwentuhan kami, eight hours to ten hours si Yani. Bayani to, si Bayani. At gising siya, may anesthesia lang siya. Papaliwanag ko sa inyo yung gagawin, mamaya-maya. So, binisinigil niya ako ng three hundred eighty thousand pero tulog siya. Pero ganun pa rin ang paliwanag niya doon sa, pare-, sa doktor ni Bayani. Kasi kay, sa doktor ni Bayani una ko nagpa-consult dahil hindi nga siya available, kay Doctor A ako nagpa-consult ngayon. three hundred eighty thousand, papatulugin para raw mabilis. So, um, medyo kinonsider ko na yon. Yung pangalawang doktor na pinuntahan ko, si Doctor B, pre-presyo niya lang ako ng mga two hundred twenty thousand, pero marami siyang preparation. For example, ang daming mga laboratory check-up para gawin, gawin at nasa two hundred twenty thousand. So, may pangalawang option na ako. Hanggang sa, sa pangatlong option ko, yung napili kong doktor, um, si Doctor uh, Kokoy Mela ng Makati Med, um, prinesyo niya ako ng two hundred thousand at available siya sa May three. Yung Doctor A kasi, available lang May four, yung isa naman May five. Gusto ko talaga May three. Available sa May three, babae, si Doctor Kokoy, Doktora Kokoy, at Makati Med. So I said yes. So, preparation is kailangan. Hindi ko naman raw kailangan magpakalbo, kaya nashock ako. Kasi si Yani ata, nagpakalbo talaga siya. Kaya unti, na, nakita ko yung, yung status niya nung, nagpa, nung kalbo siya. Akala ko yun yung, ano, nung nakita ko siya, akala ko nga may sakit siya o ano. Pero proseso pala yun. Sinabihan ako ng doktor, lahat ng tatlo nakausap ko doktor, hindi ko kailangan magpakalbo. Dalawang inoffer sa aking proseso, F U E at F U T. Ang F U T, yun yung mas matagal na, na ginagawa. Ang F U T is kukuha sa likod ng parang strip. Strip, isa lang, isa lang ang kukunin. Strip. Pagkuha, gugupit-gupitin niya according kung ilan ang kailangan mo. For three thousand, three thousand ang kukunin niya dito. Tapos sa kanya kukunin-kunin yung individual na three thousand, sa kanya ikakabit. Nang tutus, ika, tatanim talaga, isa-isa. Kaya nga, eight to twelve hours ang, oh, ano eh, F U T ang tawag doon. Kukuha ng strip, tapos kakabit isa-isa yan. Kaya gugupitin. Yung ginawa kay, kay Bayani, F U E. Kung halimbawa, three thousand dito, three thousand ang bubunutin dito, isa-isa. Yan, isa-isang binubunot sa likod, three thousand. At Kakabit dyan. Sa akin, nakita ng doktor na nasa one thousand seven hundred fifty lang kailangan ko. So, one thousand seven hundred ang binunot sa akin. Pero F E, F U E ang ginamit ko. Ito yung nabasa ko lang ha, at pinaliwanag ng mga doktor. So, medyo kahit paano sinishare ko lang. Ang F U T, isang strip. Ang F U E, isa-isang binubunot. Anong kagandahan? Ang F U T, pag mas malaki yung kailangan mong i-cover. Ang F U E, yung pag, uh, medyo maliit lang. At ang F U T, isang strip. Kaya pagka nagpabuo ka, meron kang hiwa sa likod na pinagkuhanan na medyo masagwa kasi papaliwanag mo lagi kasi pag hinangin na lalabas yun, meron kang square, parang, parang pahaba na ganun sa likod. Yung F U E, kalat-kalat yung buhok. Kaya pag tumub, pagka, uh, pagbunot, pag tumubo na yung buhok, hindi na mahalata kasi natatakpan niya yung mga ano. Baga sa ano, one, kumalat yung one thousand seven hundred fifty.
Hey, his name is Chico Garcia.
And his name is Gino Quillamor.
And together we are Only Fun.
That's right, for only twelve dollars a month. Hindi, joke.
Ah. <laughs> But if you're willing to pay, why not?
<laughs>
No, we're from a podcast that talks about movies, T V shows. Uh, basically, we do reviews of uh, K-dramas, whatever, really. Whatever is on streaming, whatever is on uh, cinemas. We also get to occasionally interview um, celebrities, actors, act- directors.
Directors, and of course, infused with our own witty brand of humor and slice of life.
Wow. <laughs> I guess we don't infuse a lot. <laughs> You know?
<laughs> Check it out.
<laughs>
Yun. Pero pareho lang ang ginagawa nila sa harapan, yung mga panot, tinataniman nila isa-isa. Kung three thousand, three thousand. Kung one thousand seven hundred fifty, one thousand seven hundred fifty. At alam nyo ba, may iba't iba pla-, palang klase ang buhok. May buhok na isang laman, pero tatlong tumutubo na buhok. May isa, ang tawag nila buto eh. May tatlo, may buto na tumutubo dalawa, may buto na tumutubo isa. Pag iba yon, yung mga pa-, palagas na, palipis na ng palipis na yun. Pero ang magagandang buhok, may tatlong tumutubo. So yun, ayun ang napili ko. So May three, alas otso ng... O, um, ang ginawa ko, nagpagupit na ako. Ano dito? Zero. Ibig sabihin talagang ano yan, na-shave zero. Zero siya hanggang likod, zero. Dito, ano lang, tinira ko lang yung dito, pero kasi pwede mo kasing ano yan eh, talian yung buhok mo, tapos lalagyan nila. So ayun ang nangyari sa akin. Yung side ko ang zero, pati likod zero. Kasi kailangan zero, kukuha na nila isa-isa yan ng buhok eh. So nagpa-shave ako, pumunta ako ng alas otso ng umaga, May three. Tapos, ayun na. Ang simula nun is kailangan sinampo na yung buhok mo, gano'n. Tapos, ang gumawa, dalawang doktor na babae. Si, si Doctor Kokoy, saka yung isa niyang doctor din, na resident doctor, plus mga apat na nurses. Yan. Ang unang goal is kuhanan ako ng buhok. So nakataob muna ako.
Nakataob ako, i-injectionan ka dyan sa, masakit yung injection sa anesthesia. Siyempre mararamdaman mo yun, wala ka pang anesthesia. May mga points sinak-, sinaksakan. Eh, siyempre nakataob ako, inaano ko lang, ina-assume ko lang yun. Pero nakikita ko sa mga video-video yung ginagawa. So, isa-isa na siyang binabarena. Hindi siya binubunot na parang bunot lang ha. Kasi hindi naman maiiwan yung buto doon eh. Ang kailangan makuha yung buto. Iba po yung pag binunot mo yung buhok mo tapos may puti sa dulo, akala mo yun yung pinaka. Hindi. Dito, meron pa siyang pinaka-buto ang tawag na linalabasan ng mga, ng mga, ng mga buhok. Na kahit bunutin mo yung buhok mo, maiiwan yun. So, ang kailangan makuha yung buto na yun. So, imagine niyo, one thousand seven hundred fifty gagawin yun. So, dalawa sila. Imagine mo, mga eight hundred siguro, eight hundred fifty sila. So, yan, in-injection na, tapos narinig ko na, ayun na yung binabarena na yung isa-isa, isa-isa. Tapos, iniipon-ipon yun ni, nilang doktor doon sa parang tubig solution. Pag titignan mo yung itsura nung binunot sa'yo dito, imagine mo yung alamang na cool, yung ano, yung, yung si, transparent na alamang, tapos may, may itim lang. Yun ang nabunot sa akin kasi may buhok sa dulo, tapos yung buto, parang mga maliliit yun, parang mga, mga alamang nga nung pinakita. So, imagine nyo kung gaano katagal yun. Nakataob, nakaside, nakaside. Siyempre, dahil nga, nakaano lang ako, se-, sedated lang, tapos anesthesia, hindi ako nakakatulog. Um, so, four hours, tapos kumain ako nung tapos na yung ano, yung sa likod, tapos na. Kain muna, duguan na ako dyan, tapos, siyempre, yung ngalay dahil nakataob ka muna. Yung pinakamahirap yung taob, sa, yung taob na taob talaga kasi ang sakit, wa-, walang ano eh. Yung masakit talaga sa likod, gagalaw-galaw ka, magta-time out ako. So pero nung tumagilid na sa left, tumagilid sa right, medyo na, tata, na, na ano ko na, na, na mas okay na yung pwestuhan. Ngayon, tapos na, kumain. So mga bandang one P M, nakolekta na ni-, nila doktor yung kailangan ikabit sa akin. Harap naman. Ang matindi, i-injectionan ka mula sa noo. Dito, ini-injectionan yan. Kasi tatanim na nila isa-isa. So yun, dodrawingan yan. May drawing yan kasi binase yan sa sukat. Ang sabi ng mga doktor, one-third, two-thirds, saka yan. So pare, tigo one, inahati ang mukha sa one-third, sa mga, sa tatlo. So dapat, para hindi ka consider na panot, yan, one-third yan. So ayun ang sukat nila. At base sa sukat nila, binibilang nila kung estimate nila kung ilang binunot. Kaya nalaman na one thousand seven hundred fifty yung kailangan sa akin. Isa-isa yan, kinabit, tsak, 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 isa-isa yan. So inabot ako ng hanggang alas otso. Yung kabitan, eight hours. Tapos, siyempre, um, may mga, yung mga doktor ko, babae, ano yan, siyempre, ma, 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 ma ano yan, <laughs> talagang ma, maano sila, talagang kahit pag nakita na may bakante, nilalagyan nila. So, natapos ako alas otso, Um, may, may dugo yan, tapos may benda na yung likod ko dito kasi doon kinuwanan. Ang, ang dito sa likod, parang nagkasugat ka lang. Ang iingatan mo yung nasa yung mga panot area kasi may tanim yun. So kakatanim lang nun, para kang may tanim na halaman na kailangan maingatan mo huwag matanggal yun. Kasi pag natanggal yun, wala yun. Tapos ang mga tinanim sa'yo dyan, ang success rate is eighty percent ang tutubo. twenty percent talaga hindi tutubo. So mawawalan ka ng mga three hundred dun sa one thousand seven hundred fifty. So yan ang inaasahan. Of course, gusto mo one hundred percent success rate, pero bibihira yon. Um, may maaring napili eh na, na ano na, na hindi hindi na sa hindi na, na masyado nang na damage nung nagta-transfer. Yon, isang factor yon. Second, during recovery, may natanggal ka, may nakamot ka, whatever. So yon, yun talaga kaya mga eighty percent na ang tumutubo. Yun ang average. So pag-uwi ko sa bahay, yun ang pinakamahirap. Unang tulog ko, may benda to, kaya pwede ako matulog. Pero ang iniingatan ko, baka makamot ko. Yun. So, ang iniinumin mo, ang iniinom kong gamot is para pampa, ano lang, manhid. Yung ano, yung parang pain reliever, tapos yung antibiotic. Um, ingat na ingat ako, siyempre, dumating ako sa bahay, alas nuwebe, alas diyes. Yan. Um, may tanim ako dito, may tama ako dito, butas-butas yung dito ko sa likod. Um, one thousand seven hundred na tinanggalan ng ano, buhok, tapos one thousand seven hundred din ng fifty din na nilagay dito. So, tiyaya ka lang muna, di ako masyado makatulog kasi mamaya maka-, makamot ko o whatever, ma-, ma-, mawala ako sa, makalimutan ko na may op, may ano ako dyan, may mga transplant ako dyan, kung anong gawin ko. So, yun. Makagandahan sa doktor ko, kaya ako rin siya pinili kasi pumayag siya na, pwede ba dok araw-araw ako magpunta sa clinic nyo para kayong mag, mag-maintain. So, ang ganda ng, sabi niya, sige. So, after nung May three na yun, nagkita kami kagad the following day, siya naglinis kasi yun ang pinakamahalaga yung linis. Takot akong gam-, ay-, ayokong hawakan. Ayokong hawakan. Tapos kinabukasan, tinanggal niya yung benda. Nakita ko yung mga butas-butas yan. Um, tapos yung sa ano ko lang medyo, yung manhid ko, yung, yung anesthesia, which is ko, ano naman daw yun, common daw yun. Hanggang ngayon, meron pa akong manhid na portion dito. Tapos, ang hair transplant, para sa nakakaalam, is pinaka, kailangan ingatan mo siya in ten to two, two weeks, hanggang two weeks kailangan. Ano yan, linilinis ko. Pumunta ako sa doktor na pumunta, pinalilinis yan. Siyempre, mag, ano yan, maglalangib. So, papatanggal mo yung flakes. Tapos, yung ibang doktor, binubunot na nila yung mga, kasi, pagka-settled na siya, about two weeks ka na nagpapagaling, bawal kang mag-weights, bawal, bawal kang, uh, mag-ano, um, Mag, ah, lagay ng kung ano-ano sa buhok mo. Um, lilinisin mo lang siya by drops. Yung ano, ginagano mo lang ng ano, ng, ng bulak yung, yung tinaniman. Hindi mo pwedeng kuskusin. After mga two weeks, saka mo siya pwedeng kuskusin. Um, naligo na lang ako ng sarili, ng ano ko, ng, nung talaga nakakapagkuskus na ako. To tell you honestly, one month. Kaya nga sabi ng doktor, bumabalik-balik ako, uy, ano ba yan? Yung ano mo, maraming mga, mga ano, yung mga flakes kasi hindi mo kinukuskus, takot na takot ako. So anyway, ang, ang transplant pala, ang hair transplant pala, pag one month na, malalagas siya. Two months, malalagas siya. Yung tinanim, malalagas yun kasi, ano eh, ano yun eh, parang excess yun ang ginawa. Pag, pagtanim, tumubo man siya, pero hindi siya healthy na hair. Malipis siya. Kaya malalagas yun at hihintayin mo in three months to four months, tumubo talaga yung tinanim sa'yo. So, mat-, katulad ngayon, habang nakikipag-usap ako sa inyo, magto two months pa lang ako sa July three. Kaya naiinip ako kasi parang walang lumalabas. Pero normal na nag-, nagtatanggal siya at babalik siya sa mga four months. Pero maiinip ka kasi panay punta ako sa doktor. Ang ginagawa ni doktor minsan pag nagkapunta ko lang kanina, binubunot niya yung mga buhok na iba kasi para makalabas na yung bagong buhok. Kasi yung mga buhok na, na hindi na nawala mula nung tinanim ka, malipis siya, hindi siya maganda tignan. At kusa talaga matatanggal yun. Pero imbis na hintayin mo, pinapabunot na ng doktor. So ang nangyari, um, four months talaga siya magsisimulang lumabas, maa-achieve mo in eight months to one year yung talagang paglabas ng buhok. Pero ngayon, medyo manhid pa, tapos may pula pa dun sa, sa yung talagang parang sign ng bagong hairline, may pula pa. So yun yung mga nangyari na, na mapagbabago. Pero nakapagpagupit na ako, yung likod ko, may instances na meron ako ditong parang, parang stress ata to or dahil sa tinatawag nila shock. Pag halimbawa, nagbunot ka dun sa isang part tapos na, naapektuhan yung katabing mga buhok, minsan nawawala, nag, naglalalagas yung buhok, pero tumutubo rin. So ang maintenance dito, maglalagay ka ng mino, ano, ng minoxidil, um, iinom ka minsan, iinom ka ng minoxidil para tumubo yung mga buhok mo at, uh, nagpupunas ka dyan ng ano, parang topical ointment for hair grow. Yan ang maintenance dyan. So yan, yan ang aking hair transplant journey sa lahat ng mga interesado. Si Doktora Kokoy Mela ng Makati Med. Uh, message nyo lang ako pag gusto ko yung may mga tanong kayo at gusto nyo siyang magpa-consult. At uh, maganda naman so far kasi may mga tumutubo na siyang buhok. Pero patience talaga dahil one year talaga bago mo ma-achieve yung talagang kapal ng buhok. For the meantime, makakita ka ng mga buhok doon sa, sa pinaglagyan pero iba malilipis. So mag-shed pa yon at hintayin mong tumubo. Ginawa ko yon because um, ano, may kakayanan naman akong magbayad. At uh, for my, ano naman, parang personal ano ko rin, preference ko rin na medyo gusto ko magkaroon ng buhok. So, it's ako to. So, sa mga iba dyan na maligaya na, na medyo manipis na buhok o napapanot, eh, congratulations. At uh, kung per, para sa mga interesado, yan po ang aking journey para maliwanag sa inyo ang nangyari sa aking hair transplant. Ayan po, ang episode po na to ay para dun lang, magkwentuhan tayo, no? Saka sabi nila, eh paano mo ba, Alex, nalaman na ano, na uh, napapanood ka na? Hindi sinabi sa akin ng asawa ko, pero pinaramdam ng asawa ko. Kasi pagka nag-sexy uh, time na kami, ang sabunot niya sa akin, daliri na lang eh. Kasi ilang piraso na lang nahawakan niya. Doon ko naramdaman na napapanot na ako. Yan. Dito, sa, dito po sa Punchline with Alex Calleja. When they cross the line, give them the punchline, spread the laughter, not the virus. Stay safe, stay healthy. See you again next episode. Maraming salamat sa pakikinig po sa aking solo episode. At abangan nyo, gagawa pa ako ng mga solo episode para naman makapagkwentuhan tayo at ano naman, magtawanan tayo. Pero dito medyo ano lang, para lang sa mga interesado sa aking hair transplant journey. Ayan. Thank you ah. Kita-kits sa next episode. Bye-bye.
The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.